Shoutout tayo mga idol sa aking mga member kay Harry Chan, Merlinda Alvis, Priscilla Inot, Sheila Bonino, Angelito Brunola, kay Day Ilin Ido, at sa mga nag-renew sa kanilang mga buds kay Richard Umpan, Toren and Your Friends, Marcel Nakil at kay Tita Jean K. Ferres. Maraming maraming salamat sa inyo mga idol. At shoutout din sa lahat ng mga nagko-comment sa ating mga bagong upload, lalong-lalo na sa mga nag-likes at sa mag-share ng ating mga upload. Malaking tulong na po yan mga idol. Maraming salamat. Shoutout din sa lahat ng mga nag-aabang sa ating mga bagong upload, sa mga silent listener. Shoutout sa lahat ng mga O F W sa buong mundo, sa mga security guard, sa mga baker, sa mga blind community. Maraming salamat sa suporta ninyo. Uh, mabuhay po kayong lahat mga idol. Simulan na po natin ang ating kwento. Sa mga pagkakataon na iyon, tuluyan nang nakaapak ang kalaban nitong si Mark doon sa sanga ng puno ng kahoy na pinagbaunan niya ng mga baraha. Kaya wala na itong inaantay at sinayang na oras, agad na pinasabog niya ang nakabaon niyang baraha doon sa sanga ng puno ng kahoy. Kaya agad na nangarag ang kalaban nitong si Mark at nawalan ito ng balanse. Samantalang ang kalaban naman nitong si Akiko, nagulantang ito dahil sa pagsabog na nagaganap sa kanyang likuran. Kaya napatigil ito ng ilang mga segundo na nagiging sanhi din para makagawa ng paraan itong si Akiko. Agad na pinagalaw niya ang kanyang mga baging kasabay din ng pagsagawa nito ng mga huwad na katawan at pagbato ng mga usal na linlang. Nagulat na lamang ang kalaban nitong si Akiko nang mayroong mga baging ang mabilis at biglang pumulupot sa kanyang mga kamay at paa. At ang batang hawak niya, nagiging baging ang katawan nito na singbilis naman na pumulupot sa kanyang buong katawan. At bago pa siya makagawa ng mga usal na pangwasak doon sa ginawang linlang ng batang paslit at makahulagpos sa pagkapulupot ng mga baging sa kanya, tumarak na sa kanyang katawan ang mga baging nitong si Akiko. At ang bata sa mga pagkakataon na iyon, nandoon na ito sa baba at nakalutang na ito ng kaunti sa ere.
Habang hawak ngayon ang kanyang librita, nag-usal na din itong si Akiko ng mga malalakas na mga pangkitil para siguradong hindi na makawala pa sa kanya ang kanyang nahuling kalaban. Nandidilat pa nga ang mga mata nitong si Akiko habang nasaksihan niya kung paano tumarak ang kanyang mga baging sa katawan ng kalaban na espiya. Napuno na ng dugo ang mga baging na nakapulupot doon sa katawan ng kanyang kalaban, habang nangingisay naman ang kanyang kalaban na espiya doon sa lupa. Samantalang ang nakalaban naman at nakaharap nitong si Mark, tuluyan na itong nahulog sa lupa at agad na lumundag itong si Mark at pinagalaw ang kanyang mga braha na nakabaon pa rin doon sa ibang mga sanga ng puno at tumilapon ang mga ito papasunod doon sa nilalang. Habang lumundag na din itong si Mark, panay din ang ginawang mga pag-usal nito at pagbato ng mga orasyon para siguradong hindi na makatakas ang isa na natitirang kalaban nila ni Mark at Akiko. Tumarak naman ang mga braha nitong si Mark paikot doon sa kinaroroonan ng pinagbagsakan ng katawan ng espiya sa lupa, na sa mga pagkakataon na iyon nagmistulang kulungan ang kanyang mga braha para hindi na makatakas ang kalaban nitong si Mark. Nagliliwanag din ang mga braha nitong si Mark. At sa isang pagpitik ng apo nitong si Tatay Dadoy, gumalaw ang lahat ng mga ito sa lupa at pagkatapos hinihiwa ang katawan ng kalabang espiya. Nagtalsikan pa nga ang maraming mga dugo galing sa katawan ng kalaban nitong si Mark. Tadtad ito ng mga malalalim na mga sugat sa buo nitong katawan. Nangingisay ng ilang segundo ang espiya at wala na itong nagawa kundi tanggapin ang kanyang kamatayan. Napasigaw na lamang ito ng ilang mga segundo at tuluyang napatigil at natahimik. Agad nawika nitong si Mark. Akiko, napatay din natin ang mga ito. Kailangan natin ngayon na tulungan sila Lugan at Abo. Nakita nilang dihado ang dalawang mga bata doon sa labanan kontra ang tatlong mga espiya. Kamuntikan nang mapatay nila ni Abo at Lugan ang isa sa mga ito. Ngunit sadyang madulas at magaling talaga ang mga ito pagdating sa labanan. Nagawa ng mga ito na makontra ang mga pag-atake ng mga batang paslit at matamaan pa ang mga ito. Mabuti na lamang at agad na gumagaling ang kanilang mga sugat sa bawat pagtama sa kanilang katawan. Kaya naisip ng pinuno ng mga espiya na kailangan nilang makagawa ng paraan para hindi na gagaling ang sugat ng mga batang paslit. Kailangan nila ng mga usal at kagamitan bilang espiya para makontra ng mga ito ang kakaibang karunungan at kakayahan ng mga batang paslit na sina Abo at Lugan.
Samantalang itong si Mark, akmang pipihit na sana ito para tulungan na ang dalawang mga batang paslit doon sa gilid ng mga puno ng kahoy. Ngunit wika nitong si Mark muli doon sa batang si Akiko. Akiko, may sugat ka sa iyong tagiliran. Sagot naman ng batang paslit na may kinuhang mga dahon na gamot. Oo, Kuya Mark, ngunit huwag mo akong intindihin at alalahanin pa. Kaya ko pang lumaban at hindi naman ito malala. Sagot naman muli nitong si Mark. Kakaunti na lamang at matalo na din natin ang mga ito, Akiko. Kakaunting tiis na lamang. At pagkatapos sabay nang tumakbo ang mga ito papunta doon sa kanilang mga kasamahan na dalawang mga batang paslit. Sa mga sandaling iyon, napansin na ng tatlo na patay na ang kanilang dalawang mga kasamahan na lumalaban doon sa unahan, kaya napamura ang pinuno ng mga espiya at wika nito sa mga kasamahang natitira. Mukhang nadali ng mga ito ang ating dalawang mga kasamahan. Nagkakamali yata tayo ng tansya sa kakayahan ng mga ito. Papalapit na ang dalawang kasamahan ng mga batang ito dito sa ating kinaroroonan. Kailangan natin na makapitas kahit na isa man lamang sa mga ito at sabayan natin agad ng pagtakas. Naisip ng pinuno ng mga espiya na kailangan nilang umatras na muna at makipagpulong doon sa mga kasamahang oranggutay dahil batid nilang hindi madali ang mga kalaban nila ngayon kahit na mga bata pa ang mga ito. Hindi makapaniwala ang mga espiya na nagawang mapaslang ng kanilang mga kalaban ngayon ang dalawa nilang kasama. Makailang bisis nang may nakakalaban at nakatapat ang mga ito na mga malalakas na mga kalaban. Ngunit mas matindi ngayon dahil nalalagasan na sila. Muling kumilos na ang tatlo. Inatake na nila ang dalawang mga batang paslit. Ngunit sa mga pagkakataon na ito, ang pinuno ng mga espiya, inaabangan ang paglapit nila ni Mark at Akiko. May ibinao na din na mga matatalas na bagay ang mga ito sa lupa para gawing patibong doon sa dalawang papalapit sa kanilang kinaroroonan. Ilang sandali pa, muling napang-abot na ang dalawang mga espiya doon sa dalawang mga batang paslit na sa mga pagkakataon na ito, kahit na gumagaling at naghihilom agad ang mga sugat ng dalawang mga bata sa kanilang mga katawan, nakakaramdam na din ngayon ng panghihina sina Logan at Akiko. Kaya nabahala na ang dalawang mga batang paslit at nag-isip na din agad ang mga ito ng paraan para tuluyan ng makapitas doon sa mga kalabang espiya.
Kahit na isa man lamang doon sa tatlo. Nakapagdulot din ng sugat at pinsala ang mga batang paslit doon sa tatlong mga kalaban. Ngunit ang isa doon sa tatlong mga espiya, mayroon na itong malalang pinsala sa katawan. Kaya ang kailangan na lamang nilang gawin, madikitan nila ng mabuti ang nilalang na iyon at makahanap agad sila ng paraan para tuluyan itong mapatay. Ilang sandali pa ang mga lumipas nang tuluyan ng makalapit sina Mark at Akiko doon sa kinaroroonan ng mga naglalaban. Biglang sumulpot naman ang mga patalim galing sa ilalim ng lupa at sumagirit agad ang mga ito papunta sa kanilang kinaroroonan. Agad na naalarma itong si Mark at mabilis na gumawa ng paraan para hindi sila matamaan. Agad na nagpalabas ng mga baging naman itong si Akiko para muling harangin ang mga patalim, ngunit huli na dahil sa bilis ng pag-alagwa at pagsagirit ng mga patalim na iyon, mas nauna pa ang mga ito kumpara doon sa mga pinalabas na baging nitong si Akiko. Kaya sa abot ng makakaya nitong si Mark, pilit niyang sinangga ang lahat ng mga ito gamit ang kanyang mga matatalas na mga baraha. Ngunit gayon paman, may tumama pa rin sa kanyang tagiliran. Daplis lamang ang pagkatamang iyon sa kanyang tagiliran. Ngunit ang isang patalim tuluyang tumarak na ito sa kanyang dibdib na hindi niya inaasahan. Agad na napaigik itong si Mark at napapasigaw. Maagap naman itong si Akiko na sinalo ang katawan ng antingero gamit ang kanyang mga baging. Tumilapon kasi itong si Mark ng tamaan ng patalim na iyon. Napasigaw na din ang bata sa pag-alala dahil kitang-kita nitong si Akiko kung paano nagtalsikan ang mga dugo galing sa sugat ng binatang antingero na apo nitong si Tatay Dadoy. Agad naman na nakabawi ng balanse itong si Mark at hinawi itong si Akiko papunta sa kanyang likuran. Wika agad nitong si Mark doon sa batang paslit. Salamat, Akiko, ngunit huwag mo na akong intindihin at alalahanin pa. Malayo ang sugat na ito sa bituka ng manok. Humanda ka na at dito ka lamang sa aking likod. Nasipat kasi nitong si Mark na muling nagkislapan ang mga matatalas na armas sa gitna ng kadiliman at papaatake na naman ang kalaban sa kanila. Ilang segundo lamang ang mga lumipas, kamuntikan na naman silang matamaan ng mga armas na iyon. Ngunit sa mga pagkakataon na ito, nakahanda na at nakaharang na ang mga baging ng bata. Samantalang itong si Mark, agad na binunot niya ang patalim na nakatarak sa kanyang dibdib at humanda dahil papalapit na ang kanilang kalaban, ang pinuno ng mga espiya. Doon naman sa kinaroroonan nila ni Abo at Logan, nagiging agresibo na din ang dalawang mga batang paslit.
At ang kanilang punteriya ngayon, ang kalaban na mayroong tama na at sugat na malala sa katawan. Sumingasing na itong si Abo sa pag-atake ng mga pagkalmot at ganon din itong si Logan na umaangil habang nagpakawala ng mga pag-atake hanggang sa naabot nila ang isa doon sa mga kalaban. Pinalibutan at pinagtutulungan ng mga ito ang isang kalaban ng mga pag-atake hanggang sa muling makatama ang dalawang mga bata. Pilit naman na tumulong ang isa nitong kasama, ngunit hindi nito magagamit ngayon ang kanyang mga patalim at makapagbato, baka kasi matamaan pa ang kanyang kasama na malapit lamang doon sa dalawang mga batang paslit. Kaya ang tanging magagawa nito ngayon ang dumikit sa kanila. Ngunit bago pa ito makalapit at makadikit, sunod-sunod nang napatamaan nila ni Abo at Logan ang kalaban. Napakalakas na ang pag-angil nitong si Logan dahil sa matinding galit na nararamdaman at kagustuhan na makapaghiganti doon sa mga kalaban. Ang ginawa naman nitong si Abo, nang mapagtanto na napatay na ang kalaban, agad itong pumihit para ang harapin na naman niya ay ang isang kalaban na papalapit na din sa kanila. Agad na kumuha ng bilo ang batang paslit doon sa puno ng kahoy at pagkatapos mabilis na pumihit ito ng paglundag para salubungin ang isang kalaban na papalapit sa kanila. May tama na din iyon, ngunit hindi nga lamang ganon kalala tulad nung napatay nila. Ngayon, nakakalamang na ang mga bata dahil isa na lamang ang kanilang kalaban na dapat mapatay. Doon naman sa kinaroroonan nila ni Mark, tuluyan na din na nakalapit sa kanila ang pinuno ng mga espiya. Ngunit mabilis lamang na nagawan ito ng paraan ng apo nitong si Tatay Dadoy. Batid nitong si Mark na malala ang sugat nitong si Akiko at hindi na din ganon kalakasan sa ngayon ang karunungan nito sa mga usal dahil kanina pa ito ginagamit ng bata. Kanina pa ito nagpapalabas ng mga baging. Kaya binabalak nitong si Mark na harapin ang pinuno ng mga espiya na nag-iisa lamang. May sugat man siya sa kanyang katawan, ngunit nakakatiyak pa rin itong si Mark na kaya pa rin niyang pabagsakin at talunin ang kanyang kaharap ngayon. Batid niyang hindi na din ito ganon kalakas. Bukod sa may mga sugat ito sa katawan, nakakatiyak itong si Mark. Sa ilang minutong bakbakan kalaban ang mga espiyang ito, nagagamit na din ng isang ito ang kanyang mga karunungan sa mga usal, kaya nakakatiyak itong si Mark na hindi na ito kalakasan pagdating sa mga aspitong orasyon. Wika nitong si Mark doon sa pinuno ng mga espiya.
Ako na ang labanan mo, demonyo. May sugat na akong natamo, kaya nakakatiyak akong hindi na ako ganun kabalakid sa iyo. Kung tutuusin, mas malala pa ang aking pinsala kumpara sa iyo. Inaamin ko, kakaiba din ang lakas mong tangan. Ngunit naniniwala pa rin akong kayang-kaya kitang paslangin sa loob lamang ng ilang minuto. Sa narinig naman ng kalaban, napayuko ito at pagkatapos tumitig ito kay Mark. Wikang sagot naman ito sa antingero. Para sabihin ko sa iyo, antingero, hindi ang matandang sabungero ang tunay namin na pakay sa pagpunta sa lugar na ito. Maaring doon sa mga matatandang oranggutay, kamatayan ng sabungerong matanda ang kanilang pakay. Ngunit kami ay hindi. Nais lamang namin na manmanan ang grupo ninyo. Ngunit dahil sa pag-aakalang kayang-kaya namin kayong mapatay, nakisali na din kami sa labanan at binalak na patayin kayong lahat. At isa itong pagkakamali. Natitiyak kong sa mga nangyayari dito sa lugar na ito, hindi na din kami bubuhayin pa kung sakaling makabalik man kami doon sa aming mga kasamahan. Kaya kailangan kong makipaglaban sa iyo hanggat sa kamatayan. Halika, antingero. Maglalaban na tayo hanggang sa kamatayan, umatake ka na. Sa narinig nitong si Mark, agad na naalarma ito dahil ibig sabihin lamang mukhang marami pa ang bilang ng mga ito at natitiyak nitong si Mark na mayroong masamang balak at pakay ang mga ito dito sa isla. Tanong naman itong si Mark doon sa kalabang nilalang. Ano ang ibig mong sabihin? Ano ang pakay ninyo sa lugar na ito? Ibig kong sabihin, ano ang pakay ninyo sa islang ito? Nasaan ang ibang pang mga kasamahan? Nasaan ang kanilang kinaroroonan? Nakita nitong si Mark na napapangiti ang kanyang kausap at sagot naman ito sa kanya. Hehehehe. Sige, total, malaki ang aking respeto sa iyo, antingero, dahil batid kong kakaiba din ang lakas mo. Iyan nga lamang kung maintindihan mo ba ang aking sasabihin. <laughs> Makinig kang mabuti, binata. Ang among tuyo dire sa lugar, dire sa isla, ay ang pagbihag sa sikat nga mubarang ug mananabong kaniadtong unang panahon. Iyang ngalan, Candida, gipangita namo siya o gipangita sa among mga kaubanan tungod sa iyang mga kahibulungan nga mga manok panabong ug dako usab kini og atraso sa among namuno.
Napatitig itong si Mark. Bisaya kasi ang pagkawikang iyon, ngunit naintindihan iyon ng mabuti nitong si Mark. Batid niya na ang pakay ng mga ito ay walang iba kundi si Nanay Candida. Dahil malaki ang atraso nito sa pinuno ng mga espiya, o gusto din ng mga ito na makuha ang kakaibang panabong nitong si Nanay Candida. Tanging alam nitong si Mark, nalula itong si Nanay Candida ng mga batang kambal na sina Abu at Akiko. Nabalitaan na din itong si Mark kung gaano kabagsik ang matandang babaylan. Ngunit sa mga pagkakataon na ito, nanghihina na din ang kakayahan nito at katawan dahil na rin sa sobrang katandaan. Ngunit sa tingin nitong si Mark, bukod sa mga manok na panabong at paghiganti kay Nanay Candida, balak din ng grupong ito na makuha ang mga nakatagong gamit ng babaylan. Nagkunwari na lamang itong si Mark na hindi niya naintindihan ang mga sinasabi ng kanyang kalaban. Wikang sagot na lamang nitong si Mark doon sa kanyang kaharap. Mukhang pinaglaruan mo ako. Malalaman ko rin ang tunay ninyong pakay. At pagkatapos agad na nagbato itong si Mark ng mga baraha. Ngunit ang isa sa mga ito, itinapon niya doon sa itaas ng ere at pinabaunan ng mga usal. At pagkatapos umarangkada na ito ng pag-atake doon sa pinuno ng mga espiya. Mabilis naman na iniiwasan ng kalaban ang mga baraha nitong si Mark sabay ng pagbato na din ng mga punyala. Ngunit makalipas lamang ang ilang mga segundo, agad na sumabog ang mga baraha nitong si Mark na nagiging dahilan para mapamura at mapaatras ang pinuno ng mga kalabang espiya na sinamantala naman nitong si Mark. Ang pagkakataon na iyon, agad nitong pinabagsak ang kanyang braha na nasa ere na may mga pabaon na mga usal at bumulusok ito papunta doon sa kanyang kalaban. Gayon paman, nagawa pa rin na masipat iyon ng kanyang kalaban at magawang maiwasan. Ngunit kung naiwasan man iyon ng kalabang nilalang, hindi ang ginawang pag-atake nitong si Mark na sinasabayan din ng pagbulusok ng braha ang kanyang paglapit at pag-atake doon sa kalabang nilalang. Tuluyan na naabot ito ni Mark ng pagwasiwas gamit ang kanyang matalas na baraha. Sa tiyan ang unang pagtama at sa balikat naman ang pangalawa dahil nagawa nitong makaatras agad. Bago ito tuluyan na makalayo, tinamaan pa iyon ni Mark ng isang malutong na pagsipa sa may panga. Nagiging dahilan iyon para tumilapon ang kalabang nilalang at umikot pa nga ang katawan nito sa ere bago tuluyan na bumagsak sa lupa dahil sa lakas ng ginawang pagsipang iyon ng apo nitong si Tatay Dadoy.
Agad naman na naramdaman ng pinuno ng mga espiya ang pagtulo ng dugo sa ilong at bibig habang napapamura na ito. Ngayon, nahihilo din ang kanyang pakiramdam. Bulong nitong wika sa kanyang sarili. Animal na antingirong ito. Bakit mukhang mas mabilis pa ito kumpara sa akin? Nasusugatan ko na ito. Ngunit bakit parang hindi pa rin nanghihina ang kanyang katawan at hindi rin bumagal ang kanyang mga pagkilos? Samantalang itong si Mark, agad na pinagsabihan ang batang paslit na si Akiko na doon na ito tumulong kay Abo at Lugan. Kita na kasi ngayon itong si Mark na lamang na siya sa kanilang labanan. Wika nito doon sa batang babaylan. Akiko, ako na ang bahala sa isang ito. Kayang-kaya ko na itong mapatay. Tulungan mo sina Abo at Lugan. Alam at batid na nitong si Mark na natatalo na ang mga espiyang kaharap ng mga batang paslit na sina Lugan at Abo. Ngunit nais niyang kalabanin lamang ang pinuno ng mga espiya na nag-iisa. Ilang sandali pa, bago naman makabawi ng wisyo ang kanyang kalaban, agad nang kumilos na din ang antingero. Agad napapaatake na ito doon sa kalaban na nilalang. Wika pa nga nitong si Mark habang mabilis na tumatakbo papaatake doon sa pinuno ng mga espiya. Pasensya na, hindi ko na patatagalin ang ating laban. Masyadong tumagal na ito. Kailangan na kitang tapusin, demonyo. Kasabay ng pag-atake nitong si Mark ay ang pagbato nito ng mga usal, mga usal na linlang. Batid niyang hindi na ito kaya pang tuklasin at maramdaman ng kanyang kalaban ngayon. Habang papaatake naman itong si Mark, pilit na bumabawi ng wisyo ang kanyang kalaban na espiya. Agad din itong humanda at gamit pa rin ang mga matatalas na mga punyal, agad na binitbit niya ang mga ito at sinisiguradong mapapatamaan niya ang kalaban na antingero. Nang tuluyang makalapit na itong si Mark, agad na ibinato ng pinuno ng mga espiya ang kanyang hawak na mga punyal, kasabay din ng paglatag ng mga usal na linlang at pagsagawa ng huwad na katawan. Ngunit dahil nga mas nauna sa paglatag ng mga usal na linlang itong si Mark, agad na nasipat nitong si Mark ang ginagawang pagtago ng tunay na katawan ng kalabang espiya doon sa likod ng puno ng kahoy. Samantalang ang huwad nitong katawan mabilis na inatake ang papalapit na si Mark doon sa harapan na sa mga pagkakataon na iyon, huwad na din ito nagawa sa mga baraha. Ilang sandali pa, tuluyan ng tumarak ang mga punyal ng espiya doon sa katawan nitong si Mark.
Makalipas lamang ang ilang mga segundo, nagiging mga braha na ang katawan ng antingero at pagkatapos sumabog ng napakalakas isa-isa ang mga ito. Nagulat pa nga ang espiya nang makita ang pagsabog na iyon. Kung nagkataon na hindi siya agad nakagawa ng huwad na katawan, maaring mapapahamak siya sa pagsabog na iyon. Ngayon, na nabatid niyang huwad din pala ang katawan na umaatake sa kanya, balak niyang hanapin ngayon ang tunay na kinaroroonan ng kalabang antingero sa pamamagitan ng mga usal na pampalinaw. Ngunit nagulat na lamang ito nang may tumarak sa puno ng kahoy na isang braha na kamuntikan pa siyang matamaan. Tumarak ito sa kanyang bandang uluhan. At ngayon, natitiyak ng pinuno ng mga espiya na nakita na ang kanyang pinagtataguan ng kalabang antingero. Kaya agad na umikot ito para harapin at makita ang kalabang antingero. Ngunit sa mga pagkakataon na iyon, nagulat ang pinuno ng mga espiya nang makitang nakapalibot na sa kanya ang mga baraha nitong si Mark na nagliliwanag sa mga pagkakataon na iyon.